Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may tanong dito ang ating kapatid na si Mister Dimple. Oh, mashallah, ang ganda ng pangalan ah. Sabi niya, Assalamualaikum, yung perang pinasok tulad ng investment, tapos may interest o kumikita, bawal po, bawal pa rin ba sa Islam? Kung ang tinutukoy mo is investment, ibig sabihin magbibigay ka ng kapital, mag-i-invest ka para kumita po yung pera mo, dapat ninyo malaman po yung batas kasi magkaiba po yung pag-i-invest at saka yung pagpapahiram po ng pera. So ang gusto mong itanong ngayon ay mag-invest ka, magbibigay ka ng kapital. So pag magbibigay po kayo ng kapital, actually yan po, yan din ay tinatawag din po na na mudaraba. Uh, ibibigay mo yung pera doon sa taong, uh, halimbawa sa kanya po yung uh, trabaho, i-invest nyo sa kanya yung pera nyo. So take note, pagka mag-i-invest po kayo at yung pera nyo po dito ay uh, nabankrupt o kaya ay uh, nalugi, so hindi niya po ibabalik yung pera nyo. Halimbawa, ang in-invest mo na pera ay one hundred thousand. Yung one hundred thousand dito, kapag ka nalugi ito at ang natira na lang sa pera mo is fifty thousand, to fifty thousand na lang po ang ibabalik niya at hindi niyo po pwedeng singilin yung another fifty thousand kasi nalugi na po yun. So sabi nga sa kaida, al-ghurmu bil-ghunm. Ibig sabihin, kung naghahangad ka ng kita, so normal na mangyayari din sa iyo ang pagka, pagkalugi. Ngayon, uh, nag-invest ka ng halimbawa, depende kung magkano yung in-invest mo na kapital, halimbawa one hundred thousand. So dapat po, sa simula pa lang, tukoy na po kung ilang porsyento po ang hatian ninyo. Hindi po pwedeng fix po. Ibig sabihin, hindi pwedeng, uh, halimbawa weekly tatanggap ka ng isang uh, sako ng bigas, o kaya ay monthly tatanggap ka ng isang sako, o kaya weekly tatanggap ka ng one thousand, o kaya ay monthly tatanggap ka ng one thousand. Ibig sabihin, kumbaga, uh, sabihin natin fix na po yung tatanggapin mo, uh, weekly or monthly or araw, araw-araw po tatanggap ka ng ng uh, particular na pera, bawal po yun sa pag-invest. Bakit? Riba po yun. Halimbawa, nag-invest ka ng halimbawa twenty thousand, one hundred thousand, tapos tatanggap ka monthly ng five thousand o ten thousand o kaya weekly one thousand, riba yun. Kasi po sa pagninegosyo po, hindi po pwedeng sigurado pong uh, magkano po yung kikitain mo kasi riba yun. Pero ano po yung dapat? Percentage po. Percentage. Ibig sabihin, uh, pwedeng fifty, uh, fifty percent, fifty percent o kaya seventy-five percent, twenty-five percent. So nakadepende po sa kikitain. Kung kumita, maaring uh, bukas, kumita, maaring uh, sumunod na araw, wala namang kita. Nakadepende po sa kikitain ninyo. Pag lugi, lugi. So hindi pwedeng fix po yung kikitain kasi riba po yun. So kung halimbawa, uh, buwan-buwan yung ano nyo, yung uh, tawag inventory, Kung buwan-buwan ko yung kumikita, so nakadepende po kung magkano kinita. Halimbawa, itong buwan, kumita kayo ng one hundred thousand, so fifty fifty thousand sa inyo. Sumunod na buwan, kumita kayo ng twenty thousand, so tag twenty thousand, uh, ten thousand, ten thousand. So paiba-iba po yung inyong hatian kasi nakadepende po, nakadepende po kung magkano po yung kinikita nyo. At hindi po pwedeng mag-invest kayo na sisiguraduhin nila sa inyo ang kita nyo. Haram yun. Yan po yung problema sa atin ngayon. Kasi, kasi mag, kung magsabi nila, papasok na ako dito, magbibigay na ako ng capital na ten thousand, twenty thousand, o magkano man, kasi sigurado na na walang lugi. Bakit? Weekly may tatanggapin ka, o monthly may tatanggapin ka na one thousand o magkano. Riba yun. Hindi pwede na siguraduhin ng isang negosyo, o isang agency, o isang cooperative, o isang kumpanya ang kita mo. Kasi yun ay riba. Dahil sa negosyo po, hindi po sigurado ang kita mo dyan. Maaring kumita, maaring malugi. At kapag nalugi, hindi niya pwedeng ibalik ang kita o pera na kapital mo. Kung lugi, lugi din kapital mo. Kasi ang pera, hindi niyo po pinahiram, kundi ininvest niyo po. So, yan, yan po yung dapat ninyo malaman sa bagay nito. Kaya ang kitaan dito ay percentage at hindi po sinisigurado yung kita dito kung magkano ang particular na pera na tatanggapin mo. Dapat po percentage po yung hatian ninyo, nakadepende po kung magkano po yung kikitain ninyo. Ganyan po ang batas po ng pag-i-invest po ng uh, pera natin. So yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.